Adi blessing call. Ito yung pang-anim natin na bahay na bibigyan ng kunting blessing o bigas mga boss madam. Kaya thank you, thank you very much talaga sa sponsor natin. Yan mga boss madam. Siyempre, magandang araw o maulan araw sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti kang kalagayan. Lahat tayo ngayon sa Surigao del Sur ay naapektuhan ng lindol mga boss madam. Yan. Ngayon lang nagkaganito na mayroong lindol sa atin na six point nine. Yan. Kaya ingat-ingat lang palagi. Lalo na sa mga pamilyang nawala ng mahal nila sa yung mahal nila. Yan. Condolence lang sa inyo. At siyempre, ngayong araw na to, kahit maulan mga boss madam, makapaghatid lang tayo ng konting blessing o bigas. Kaya thank you, thank you very much talaga sa sponsor natin na si Pete Pilaw. Yan, shoutout sa'yo. Ingat lang palagi at God bless you sa'yo. Si God nang bahala sa kabutihan, sa kabutihan mo. Yan. Thank you, thank you very much talaga. At ngayon, sinimulan ko na mga boss madam sa pag-repack natin ng kunting blessing o bigas. Kahit ito lang muna mga boss madam, malaking tulong ito sa mga pamilyang nangangailangan o mabibigyan natin ng kunting bigas o blessing. Yung panahon natin ngayon mga boss madam, kahit masungit yung panahon natin ngayon, mambig-, mambigay pa rin tayo. Bali itong bibigyan natin ngayon mga boss madam, dahil delikado na ngayon mga laot, kaya ang bibigyan natin ngayon ng bigas o kunting blessing ay yung mga mga manlalaot mga boss madam o mandadagat. Yung hindi sila ngayon makapunta ng dagat dahil sa panahon natin ngayon na palaging umuulan. At siyempre, may lindol pa rin mga boss madam. Kaya huwag tayong huwag tayong uh, huwag tayong magpakapante mga boss madam. At ingat, ingat lang talaga palagi. Yan. Shoutout pala sa Kambos Jirik Padilla o Padilla. Yan, shoutout sa boss o Sarge. Shoutout sa salamat sa palaging pagsuporta. Viewers, subscriber, followers ko dyan, big shoutout sa inyo. At siyempre, simulan natin ang ating pag-repack para masimulan na din natin yung pamigay natin ng kunting blessing o bigas. Kaya, abang-abangan na lang. At siyempre, yung bibigyan natin ng kunting bigas o blessing mga boss madam ay yung hanap buhay nila ay dagat. Yan yung bibigyan natin ngayong araw na to. At siyempre, kung mayroon tayong makitang karapat-dapat ding bigyan na walang-wala talaga, ay bibigyan na din natin mga boss madam. Kaya stay tuned lang kayo. At thank you, thank you very much talaga sa sponsor natin, Pete Pilaw from U S A. Thank you, thank you very much. Stay tuned lang kayo. What are you waiting for? Let's go.
May sasabihin lang ako sa inyo mga boss madam. Pasensya na lang sa bali, wag lang magalit yung hindi natin mabibigyan kasi talaga alam nyo naman yung mga video ko na yung binibigyan natin ay yung mga pamilyang nangangailangan lang ng tulong natin. Lalo na ngayon na apektado yung mga yung hanap buhay nila ay sa dagat lang mga boss madam. Kaya wag lang kayong magalit kung hindi kayo mabibigyan dahil sa mga ta yung bibigyan natin ay yung mga tao lang na karapat-dapat natin bigyan. Yan, salamat sa inyo. Kaya kaya stay tuned lang kayo mga boss. Let's go. Ayan mga boss madam. Bali, ito na pala yung narepack natin lahat. Bali, lima, limang sako sa tagkalahating sako mga boss madam. Ito yung narepack natin lahat. At siyempre, ito yung una natin na ipamimigay sa mga yung hanap buhay ay dagat. At siyempre, sa nangangailangan din ng tulong, yung walang-wala talaga mga boss madam. At ito lang pala lahat yung narepack natin. Kaya stay tuned lang kayo at simulan natin ang ating pamimigay. Ayan mga boss madam, bali ngayong ngayong araw na to mga boss madam ay simulan natin ating pamimigay ng konting blessing o bigas sa Arangasa Village.
Okay lang yung mas maganda na mga boss madam kasi mayroon na dito na taga Arangasa Village na nakatira na dyan. Yung iba ay nandun pa sa Arangasa Island. Kaya sila muna yung bibigyan natin ngayon kasi yung iba ay nandun sa Arangasa Island. Malayo sila mga boss madam. Siyempre, mayroong iba dito mga boss madam na nang bakwit pa mga boss madam. Bakwit pa sila. Yan. Kaya kung nandyan sila, nakabakwit sila, ay bibigyan din natin ng kunting blessing o bigas. Kaya stay tuned lang kayo. Tara, let's go. Bali, ito yung pinagawa sa kanila na bahay. Ito yung libre na bahay na pinagawa sa kanila mga boss madam. At ngayon, okay-okay na, okay-okay na yung bahay nila dito. Hindi katulad dun sa Arangasa Island. Ayan, mga boss madam. Bali, fourteen o fifteen sila kabahay dito na nakatira mga boss madam. At dahil sa panahon natin ngayon, kaya yung iba uh, na taga Arangasa Island ay nagbakwit dito. Bali, bali mayroong pamilya dito na marami na sila dito mga boss madam. Kaya yung hanap buhay nila dito lahat mga boss madam ay pang panglalambat o basta dagat lang yung kinabubuhay nila mga boss madam. At siyempre dinagdagan ulit natin ng bigas para hindi magkulang mga boss madam. Kaya tara, let's go. Simulan natin ating pamigay ng kunting blessing o bigas. Tara, let's go. Maninakan! Kung gamay na gud ini, basta na lamang. Nanay, nga na ka, nay. Nga na ka, bin. Yan. Blessing. Sige. Blessing.
Ayaw lang ay ko paghimana.
Blessing.
Buta ko na sila kay kwarta na.
Ay. Blessing na.
Way magi oh, ba mo ko na mo.
Sunod akan, sunod. Kay iniday, iniday ko na to sponsor.
Yung ani na. Pas, pasalamat siya
Sige.
Nico.
Ah,
Pasalamat sa kamo ko pasalamat. Salamat sa kanan.
<laughs> Sige.
Muti.
Sige. Blessing. Okay. Yaw banget to. Alan ka mo. Aduh ya. Okay. Ayan. Kaya thank you, thank you very much talaga sa sponsor natin, Pit Pilaw. Ayan. Thank you, thank you very much. At siyempre, marami na tayo napasaya ngayon na pamilya na siyempre nangangailangan din dahil sa panahon natin ngayon. Tada, hi.
Kasi na daw.
Sino ba?
Ikaw yung dalawa mo. Ay, makili na ako.
Isa-isa dalangin na kan pamilya.
Wala ka tagay biya, ikaw sa unahan ha. Uy, didi ko na. Kaya di ha. Ito kasi. Ni ay.
Oh.
Bakweter.
Awa.
Uy, imo.
Maupod. Okay.
Si Ano ko ang mismo?
Yadto na nimo nay. Kaya din nimo nay.
Lahi ni.
Aw lahi, aw na. Aw na. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Pila na kan? Kamu na kan nay?
Duha da kan duha.
Okay, doon na kan. Thank you very much.
Di mana mo dili ko ah.
Okay. Oh, last, last. Ayan mga boss madam. Ha? Ah, tapos na. Ayan mga boss madam. Te, pwede na picture na kita, te. Kadali na. Para ya. <laughs> Te, picture na kita kadali, te. Tayo, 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 picture na kita tayo para makita na to mga pagkagwapo tayo ba. <laughs> Okay. Salamat Kang Pete Kilaw. Salamat. Ayan mga boss madam, magandang hapon sa inyo. Siyempre ngayong hapon na to ay dito naman tayo mamigay. Ditong banda na to mga boss madam kasi mayroon din mangingisda doon na hindi nakapag hindi nakapaglaot kasi sobra yung may lindol pa rin mga boss madam at sobrang alon pa yung dagat. Kaya dito muna tayo mamigay ng kunting blessing o bigas. Hey! Mm. Nag, na kahit, na kahit anong kahit anong hirap yung daanan dito mga boss madam, kasi sobrang putik dito mga boss madam. Kahit gaano kahirap yung daanan dito ay pupuntahan talaga natin. Makapaghatid lang tayo ng kunting blessing o bigas sa mga pamilyang karapat dapat natin bigyan. Yan, kaya stay tuned lang kayo. Tara, samahan nyo kami. Let's go. Bale, ito yung bahay na to ang una nating bibigyan ng bigas mga boss madam. At yung mga anak lang niya yung naiwan dito kasi yung nanay nila at saka tatay nila ay nandun sa hospital, sa Marihatag Hospital. At siyempre, ang may-ari nitong bahay nito ay wala din dito. Nandun sa Marihatag, Marihatag Surigao del Sur. Kaya sila lang muna yung mabigyan natin ngayon kasi sila lang yung nandito. Kaya stay tuned lang kayo. Tara, let's go.
At ito, ito na yung ibibigay natin na bigas. Kaya thank you, thank you very much talaga sa kasama ko, kang Jis, Jis Tonido Blas. Yan, shout out sa kanya. At ito na pala yung ibigay natin na bigas sa kanila mga boss madam, na kahit ganito lang ay malaking tulong to sa pang-araw-araw nila. Kaya thank you, thank you very much talaga sa sponsor, lalo na kay Fit Pilaw from U S A. Oh, dawatan ka ni. Picture. Yan. Bali, ito yung hanap buhay nila mga boss madam, yung tinatawag na palangre. Ito yun mga boss madam, oh. Yan oh, palangre. Ito yung kinabubuhay nila o hanap buhay ng tatay niya. Palangre, tinatawag. Anong masasabi mo? Thank you.
Thank you.
Oh, thank you very much. At siyempre, dito naman tayo sa pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima na bahay mga boss madam. Dito banda. At ito yung pangalawang bahay na bibigyan natin ng kunting blessing o bigas. Nandun yung may-ari mga boss madam. Yan. Si Darwin Orcolio. Yan, shout out. Yan, nakanlong para mahurot yung long. Ito yung ibigay natin ng kunting blessing mga boss madam. Malaking tulong na to sa kasi hindi siya nakapaglaot ngayon mga boss madam dahil sa panahon natin. Kaya thank you, thank you very much talaga sa sponsor. Anong masabi mo sa sponsor?
Salamat.
Thank you, thank you talaga sa sponsor natin, kang Fit Pilaw from U S A. Okay. Nanay kami there sa Pikas. Dito naman tayo sa pangatlong bahay na bibigyan natin ng kunting blessing bigas. Ito yung pangatlo natin na bahay na bibigyan ng kunting blessing o bigas mga boss madam. Si Boss Alan Corbera. Yan. Iabot natin mga boss madam. Kaya thank you, thank you very much talaga sa sponsor. At dahil hindi sila makapaglaot ngayon mga boss madam. At malaking tulong ito sa yung binigay natin sa kanila na blessing o bigas. At ngayon mga boss madam ay ito yung bahay na pang-apat natin na bibigyan ng bigas. Kaya tara.
<laughs> Ayun, yung camera, camera girl natin mga boss madam ay <laughs> nadulas. Yan, natumba. Ayo! Aduh. Ayo! Bor! Ayan, bali ito yung pangapat natin na bigyan na bahay na mga dagat din yung hanap buhay nila mga boss madam. Kang bahay ni Morit Floria. Shout out kan Tibor Floria. Tabor. Kuya Tibor. Shout out na din kay Fredo Luna. Jadi, bigay natin mga boss madam. Salamat kan. Salamat.
Salamat sa gas sponsor.
Ah, thank you, thank you very much. Yan. Salamat, Bor.
Ah.
Thank you, Bor.
Peace bomb.
<laughs> Ayan. Ito yung panlima natin na bibigyan ng kunting blessing mga boss madam o bigas. Kaya tara, let's go. Shout out pala kay Kulgimo Silda. Ito yung bibigyan natin ng bigas ngayon, ngayong hapon na to. Ito pala yung bahay ni Kulgimo Silda mga boss madam. At siyempre, ito yung bibigyan natin ngayon ng bigas. Call, blessing call.
Ay.
Aduy.
Na. Ah, walay ko ma.
Tiga.
Opan ko.
<laughs>
Buta. Ya, nga balay ni.
Ayan. Ayan, ibigay natin na yung bigas natin na ibigay ng mga boss madam.
Ay, salamat.
Ayan. Kaya thank you, thank you very much talaga. Uh, salamat sa sponsor.
Salamat.
Salamat na lang, Col.
Spon salamat sa sponsor.
Ah, thank you, thank you very much talaga. Ito yung bahay ni Kulgimo Silda. Tara, punta naman tayo sa isang bahay mga boss madam. Yan, kaya tara, let's go. At ngayon mga boss madam, ay ito yung pang-anim natin na bibigyan ng kunting blessing o bigas. Ito, kahit hindi siya dagat yung hanap buhay niya mga boss madam, pero sobrang nakakaawa itong nakatira dito. Tingnan mo yung bahay niya mga boss madam. Tingnan lang natin kung mayroong tao dito. Siguro walang tao dito. Ayo! Call! Mayong hapon, Call!
Pwede mo dayong call.
Yun ang igo tao. Langsang.
At ito pala yung bahay ni Cultimio Fernandez. Ay, Pred, ay, Pred, kama, Pred. Aduh.
Ano?
Ay. Adi blessing call.
Guys, sabi natin, sabi natin.
Ito yung panganim natin na bahay na bibigyan ng kunting blessing o bigas mga boss madam. Kaya thank you very much talaga sa sponsor natin. Pasalamat na lang call.
Salamat sa inyo, tanan, sa sponsor sa Kisingan, Pit Pilaw.
Uh, sa sponsor. Uh, Pit Pilaw. Oh, salamat. Picture lang, picture lang kita call.
Salamat kayo.
Salamat call.
Okay, okay na.
Mula ito call.
Salamat.
Ah, sige. Grabe ni sabi karagin ko.
Ano tayo? Meron pa pagsiginog, meron pa.
Eh. Timing na kaya akong kung ano eh, kalang kuray tao kaya kasirado. Bali yung bali yung hanap buhay niya mong gusto no, bali wala siyang hanap buhay. Ayan, ah, siyempre. Hindi panlaot o pandagat yung hanap buhay niya. Binigyan lang natin ng bigas kasi sobrang nakakaawa si Uncle Timmy Fernandez. Yung bahay niya. Oh. Yan. Hanggang dito na lang magtapos ang video. Salamat sa panonood mga boss madam. At siyempre, mayroon na naman tayo napasayang mga tao o nabigyan natin ng blessing o bigas. Kaya thank you, thank you very much talaga. At salamat sa panonood. See you my next video. God bless you. Thank you for watching. Peace out.
Salamat kayo.